Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay nagsi-celebrate na ang bruhang si Soraya at nauto niya nga itong si Attorney Pia na magkampihan nga sila at ngayon nga ay halos hindi nga mabagabag ang kalooban nitong ang si Attorney na parang ang nakukonsensya siya na nakipagsabuatan siya sa isang masamang tao na si Soraya na ang kanya lamang namang habol ay makamkam at maagaw ang yaman nito ngang si Sir William dahil nga ngayon ay hawak-hawak niya ito ngang si Mayumi para nga hindi ito makapagsumbong at makagalaw. Ngunit hindi inaasahan nito ngang si Soraya na meron talagang handang magtanggol at ipaglaban nga ang isang Marikit na ipaglalaban nga niya ito ng patayan. At dito nga ay nasabi ni Andrew na handa rin niyang ipaglaban si Marikit dahil nga dito inamin ng kapatid ni Matthew na ito ngang si Ikit ay kanyang minamahal, kung kaya't nasabi niya sa kanyang kuya na kung talagang mahal mo si Ikit ay ipaglalaban mo at hindi mo siya hahayaang api-apihin at tapak-tapakanan lamang ng ninuman at lalo na ang iyong dad. Ngunit wala silang kaalam-alam na meron ngang isang tao na sumisira at nagsusulsul nga dito kay Sir William para nga tuluyang sirain at pabagsakin ni Soraya kasama nga si Pia nitong si Ikit. Ano kaya ngayon ang gagawin ni Matthew at ni Andrew ngayon at once na malaman nga nila na ang nasa likod pala nito ay kasabwat na dito nga si Attorney Pia at isa nga itong si Soraya at ang kanyang ex na jowa nitong si Andrew na si Angela na siya nga isa rin sa mga sumisira dito nga kay Ikit. Kaya guys, napakarami nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!